Guys, pag-usapan natin ang tungkol po sa justifying circumstance at mga halimbawa nito. Unang-una, ano po ba ang ibig sabihin ng justifying circumstance? Sa ilalim po ng Revised Penal Code o sa ating Kodigo Penal dito sa Pilipinas, ito ay mga sitwasyon kung saan ang isang tao ay hindi po mananagot sa kanyang ginawang kilos na ituturing natin na krimen. Dahil sa ilalim po ng batas, ito ay makatwiran. Ibig sabihin nito guys, idol, kahit na may ginawa ang isang tao na pagpatay, na sa karaniwan, ito ay tuturing na krimen, wala pong pananagutan ang taong gumawa. Ibig sabihin, wala pong krimen na nangyari at walang criminal liability. Dahil ginawa ng tao ito upang depensahan ang kanyang sarili sa mga particular na sitwasyon o kalagayan. Liwanagin po natin, ano po ba ang mga halimbawa ng justifying circumstance? Unang-una, self-defense. Ang isang tao ay gumanti lamang upang ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa agresyon ng ibang tao. Sa ganitong sitwasyon, idol, kailangan dito yung tatlong elemento. Una, unlawful aggression. Ibig sabihin, may actual na aggression. Pangalawa, reasonable necessity of the means employed to prevent and to repel it. Ibig sabihin, wastong depensa. Pangatlo, lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Ibig sabihin, walang provocation mula sa nagtatanggol, idol. Pangalawa is defense of relative. Ibig sabihin nito, ang isang tao ay ipinagtanggol lamang ang kanyang kamag-anak mula sa agresyon ng ibang tao. Pangatlo, defense of stranger. Ang isang tao ay pinagtanggol lamang ang ibang tao kahit na sabihin na natin na wala siyang obligasyon na gawin ito. Pang-apat, idol, is yung tinatawag na obedience to greater evil or injury. Ibig sabihin nito, idol, ang isang tao ay gumawa lamang ng isang aksyon upang mapigilan ang mas malaki pang pinsala o panganib.
Panglima is yung tinatawag na fulfillment of duty. Kung ang ginawang kilos o aksyon ng isang tao ay para lang sa pagtupad sa kanyang tungkulin, karapatan o opisyal na gawain. Kagaya ng pulis, they are performing their duties and responsibilities. Pang-anim, idol, is yung obedience to lawful order. Kung ang aksyon o kilos na ginawa ay para sundin lamang ang isang lehitimong utos mula sa nakakataas. So yan po, idol, yung mga halimbawa ng mga justifying circumstances na under po sa ating Revised Penal Code. Sana po may natutunan po tayo sa ating topiko ngayon. Marami pong salamat.